Hi guys! Ito yung mga Rhode Island namin. Nakakatuwa yung isang ano, sisiw sa taas. Ayan. Sisiw pa lang yan. Ah. So yan, paparamihin namin yan. May apat na kami na Rhode Island. Ayan. Ayan sila. Busog yan. Bisi-bisihan. Samahan niyo ako guys mag ano tayo? Maghaling-haling. Maghaling-haling tayo dito sa paligid. So itong kalamansi guys, may mga bunga na sila. Pero mga maliliit pa lang. May mga bunga maliliit. So dito tayo maghaling guys. So kukuha ko ng video dito para bongga. Bismillah. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. So, ang laman ng shoulder bag ko guys is meron akong lighter para madali lang maghaling.
Ayan. So, may ipapakita ako sa inyo guys, yung puno ng, ng mangga. Yan, napakatayog. Indian mango po yan. So, sa tuwing hapon, mayroong, mayroong dumadapo na mga manok. Kaya okay na rin.
Medyo malakas mag umaapoy yung mga tuyong dahon guys kasi super tuyo talaga siya. So ang gusto ko sana pausok lang pero ayun, nagliliyab siya. Hello guys. Nakiti nakikita nyo yung nasa unahan guys. Yan yung may mga lemonsito, mga tanim na lemonsito at pupuntahan ko sana at gusto kong mag maghaling, magpausok guys. Hello guys. So iikot ko yung camera dini para makita nyo yung ano, paligid. Ayan. So, so sa ngayon mga malapit nang mag alas diyes ng umaga. Kaya medyo mainit na guys. Kaya nakasilong ako dito sa may lilim. Ipagpatuloy ko yung aking pag... Naku, delikado dito guys kasi sa sobrang init ng panahon, medyo naglaglagan na yung mga naglaglagan na yung mga ano, Dahon ng mga ng niyog. Palwa. Kung sa ano pa, kung sa Bisaya pa, lukay. So nagkalaglagan na yung mga lukay. Hindi ako basta-basta makapag ano ng apoy dito. Kasi may mga tanim din na mga bungang kahoy dito. Kaya nag-iingat lang talaga ako guys. Baka, baka masa, madali ko yung mga sinasadya kong magpausok dito kasi yung mga limonsito ay maraming ano, insekto. Baka sakaling maitaboy sa dahil sa usok, sa pausok, pwedeng maitaboy yung mga insekto. Sayang din naman pag yung bunga ay hindi magtuloy-tuloy. Kaya gano'n na lang ang ginagawa ko ditong libangan na lang to guys. Kumbaga libangan lang to sa akin. Meron akong ipapakita sa inyo guys na sabi kong bungang kahoy. Ito, ayan nakikita nyo guys. Durian or lansones. Ay nako! <laughs> Nagdalawang isip pa, durian or lansones.
Grabe ang init dito nung nakaraan, Diyos ko. Talagang sa loob ng isang buwan, puro init na lang. Takot din ako dito mag-create ng ano guys, yung baka may ano ba, may ahas. Di natin alam. Kaya ingat-ingat lang talaga. Baka may nagtagong ahas. Delikado. Nung ginagawa yung bahay, mayroong nahuling ahas isa. Sobrang laki. At saka poisonous daw yun. Bali, ang nakahuli, bali ang nakahuli yung ano, tawag dito, yung isang mang trabahante. Buti nakita at napatay. Kasi delikado nga. Guys, meron akong ipapakita sa inyo na binili namin online. Kasi wala kami sa ganong klaseng tanim, halaman. Ayun. Ginawa namin, hinilera namin doon sa baba. At yan ay medyo malaki na. Yan ay Madre de Agua. So, pag mayroon kang ganyan, malaking bagay yan pag may mga alagang, mga alagang baboy, manok, kambing. So, kailangan talaga yan guys. Kaya, kailangan magtanim.
Yun, umusok. Yun ang gusto ko, yung umusok lang sana para sa mga tanim. So, dito naman tayo guys. Gagawa ko ng ano dito. Dito naman.
Kailangan may dis- distansya din yung mga ginagawa kong pausok kasi yun nga, para di masyadong mainit para sa mga tanim. Ay, sobrang init na. Tumatalab na yung ano, tumatalab na yung init ng araw. Haring araw. Kukuha lang ako ng ano guys. Kukuha lang ako ng apoy.
Sobrang init. Kahit ganun lang, pausok na. Malaking bagay. Guys, nag-ano sila. Nagpalilim sila doon. Natutulog yata. So, ayan sila guys. Isang grupo. Medyo mainit kasi ang panahon kaya, ayan, medyo sana hindi man lang sila sipunin. Kasi delikado, sayang din, di ba? Pero natutulog din pala sila. Oh. Tsaka itong, yan ang tatay nila, malaki. Malaking malaking tatay. Nakakatuwa. May iba pa doon sa loob. Ayan. Kakatuwa sila.